Ayan, so magluluto tayo ng sinigang na paa. Gigisahin muna natin yan. Ito na yung gagamitin natin. Bawang, sibuyas, siyempre may luya. Dahil sinigang na paa, kamatis. Alright. Sunugin ang kawali. Ay, kasirola pala. Sunugin ang kasirola. Ihulog ang bawang. Hintayin mangitim bago isunod ang sibuyas. Pag nangitim na yung bawang, isunod na yung sibuyas. Medyo maitim na, pwede nang ihulog ang sibuyas. Ilagay ang sibuyas. Haluin lang maigi, parang naghahalo ng simento. Pag nahalo na ang sibuyas at nakita mong kuluntoy na siya, yung lata na, basta yung luto na, alam nyo na yan. Igisa din ang luya. Oh, walang pakialaman ng trip. Gisahin din natin tong kamatis. Halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng asin. Tapos ng asin, lagyan din ng pampalasa. Ayan. Tapos, haluin. Ayan. Pwede natin ilagay yung paa ng ostrich. Ito na yung paa ng ostrich. Sinigang na paa ng ostrich. Yan. So, hintayin lang natin magisa. Lagyan natin ng takip.
So yun, nagisa na, no? Nagisa na, tignan natin. Alright! At dahil nagisa na, siyempre lalagyan natin yan ng pampaasim. Yan, para maasim. Lagyan natin ng mangga. Yan yung pampaasim niya, mangga. Tsaka isang drum na tubig. Kasi sinigang naman ito. Yan. Lagyan natin ng isang drum na tubig. Tsaka pakuluin ang paa ng ostrich. Alright. So yun, ito na yung ating sinabawang sinigang na ostrich. Alright, kain tayo. Siyempre, hindi na natin ito nilagyan ng pampalmoranas kasi mayroong batuta. So, dito na lang sa atin yan. Sa ating plato. Kain tayo. Alright, let's go!